Ligaya ni Kuya eh.
Yan.
Tuloy ang ligaya. Hot.
Tuwang-tuwa yung anak ni Bunso. Hindi.
Yan! Sumabog na.
Ha?
Katulog tayo. Di ba nilublob ko dito ang taman. Matay naog ko.
Wala na. Ay, meron pa, pag-asa.
Jackpot!
May pag-asa pa.
Ha?
Kain.
Oh, mga
Mangan. Mangan ba yung sa Bicol daw?
Kain. Live.
Mangan. Mangaon din? Sa Bicol? Mangan. Mangaon. <laughs> Mangan. No, bubukak daw.
Gibisyak. Wala na. Nasa mood na ngayon ah.
<laughs> Nakainom siya ng pakasugon daw. Paano kasi daw? Paglapag doon, ayaw niya pahawak. Ang kanya agad, yung ano, yung, di ba niya, ano, gumagulong, yung bata eh.
Tumalon. Oh.
Nalublob niya ngayon.
Talo!
<laughs> At kumakain si Kuya, atak pa rin si Kuya.
<laughs> Pagkalublob niya ngayon,
Kakain tayo mga palangga.
inom siya, oh, iyak na, oh. Ngayon, napahawak na siya sa akin, dahil,
Laki ng ano.
Napahawak na.
Iba ko muna. Iba ko muna.
napahawak na.
Kasi nasubsob na siya.
Ibaba ko muna.
Kita mo, di ba, sumilip ka na, ano na sa akin, nasa, kasi kanina, gusto niya talaga lumakad mag-isa, ayaw niya magpahawak.
Mamaya, mamaya.
Ngayon, nung susubsob siya, baba, pahawak. Gusto lang pala uminom ng tubig eh.
Oh.